Ngayon po ay ating aaralin ang addition of integers on number line. Dito po makikita natin ang ating tinatawag na number line. Ano po ba itong number line? Ito po ang ating reference for comparing and ordering numbers. Every number po sa number line na to is plotted with respect to the origin or ang atin pong zero. So, ang position po ng mga numbers dito sa ating number line, yun po yung nagde-determine kung ano yung value ng number na yon. So, dito po sa ating left side, ito po ang ating mga negative numbers. At sa right side naman po, makikita natin ang ating positive numbers. Unahin po natin ngayon ang addition ng positive numbers. So, to add a positive integer, move to the right side, or ang tinatawag po nating positive side ng ating number line. Unang halimbawa po, ang addition ng 2 plus 7. Makikita po natin dito sa ating number line, ito po ang ating 2. So, ibig sabihin po ng plus 7, magmo-move po tayo ng 7 papunta sa kanan. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. So, simula po sa 2, napunta tayo doon sa positive 9. Ibig sabihin po niyan, positive 2 plus positive 7 is equal to positive 9. Sige po, tingnan naman po natin ang pangalawang halimbawa. Addition of positive 1 plus positive 9. Muli po, balikan natin ang ating number line. So mula po sa ating positive 1, magmo-move naman daw po tayo ng siyam. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So ayan na po, nakapag-move tayo ng siyam kanan. Ibig sabihin po niyan, positive 1 plus positive 9 is equal to 10. Pangatlong example naman po, addition of 3 plus 6. Balikan po natin ang ating number line. Punta po tayo sa positive 3. At mag-move po tayo ng 6 kanan. 1, 2, 3, 4, 5, and 6. So, eto na po yun. Yan. So, positive 3 plus positive 6 is equal to positive 9. So, ganyan lang po kadali ang addition of integers kapag tayo po ay merong positive numbers. Punta naman po tayo sa ating negative numbers. To add a negative integer, move to the left side or negative side of the number line. So, kanina po sa positive, tayo ay nag-move pakanan or papunta sa positive side. Ngayon naman po, negative integer, papunta naman po tayo sa kaliwa or sa negative side ng ating number line. Tingnan po natin ang ating example. Addition daw po ng negative 3 at ng negative 4. Muli po natin gagamitin ang ating number line. Tingnan po natin nasaan ang negative 3. Ayan po. Tayo po ay magmo-move ng 4 pakaliwa. Simulan po natin. 1, 2, 3, and 4. Ibig sabihin po niyan, negative 3 plus negative 4 is equal to negative 7. Sumunod naman po, example, addition of negative 2 and negative 7. Muli natin gagamitin ang ating number line. Hanapin natin ang negative 2. Ayan siya. So, simula po sa negative 2, mag-move tayo ng 7 pakaliwa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay? So, it means that negative 2 plus negative 7 is equal to negative 9. Last example po. Tingnan natin. Addition of negative 4 and negative 6. Look po ang ating number line. Hanapin natin ng negative 4. Ayan siya. Move tayo ng 6 pakaliwa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan. So, ibig sabihin po niyan, negative 4 plus negative 6 is equal to negative 10. So, ganyan lang po kadali, kamatalino at mga kamatyaga ang ating addition of integers. Puntahan naman po natin. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe.